Magandang araw mga Kahobbyfarming. Tayo ngayon mga Kahobbyfarming. Naglilinis tayo ng kulungan ng mga alaga natin na Rhode Island. Yan. Yan, nilinis natin yung kanila. Minap natin yung kulungan nila. Ito yung update sa mga alaga natin ngayon. Araw na ito. So, yan ang mga alaga natin. Yan. Yan yung rooster natin. Ayun, yun yung one. Yan, nangingitlog na ron. Yan. Sila ngayon. So, alaga natin ito mga Kahobbyfarming ay nangingitlog na sila. Bago lang. So, bali 7 months ang mga to. Bago lang na nangingitlog. Mahogany Rhode Island natin. Rhode Island Mahogany. Yan sila. Yan. So, yan yung rooster natin. Bali, kwan sila rito mga Kahobbyfarming. 2, 6, 7 sila lahat dito. Yan.
So, ayan sila. So, ito lang muna ang may update ko sa inyo mga Kahobbyfarming tungkol sa mga alaga natin na layer na Rhode Island. Ayan. May itlog na yan yung isa. Hanggang sa muli mga Kahobbyfarming. Na nasiyahan kayo sa panonood. Like, comment, and subscribe mga Kahobbyfarming. Salamat sa mga aking taga-subaybay at sa aking mga subscriber na tumatangkilik sa aking mga video. Bagamat bihira lang tayo nakapag-upload mga Kahobbyfarming, salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo sa aking mga video. Sa aking mga silent viewer, hope kung ikaw ay nasiyahan kaibigan, ay marahil di ka magdadalawang isip na mag-subscribe sa aking mga video, sa aking channel, Joe Creator TV o Kahobbyfarming. Yan yung kan natin, yung channel natin. So, hanggang sa muli, maraming salamat sa pagtangkilik nyo. Bye-bye and God bless to all.